Good morning mga kapango! So I'm so I'm ready. July fourteen. So alis na kami dito sa Goyang. Tapos may pupuntahan pa kaming ibang province ng China. Ay! Hi guys! So for today's video, July fourteen. So nandito na kami sa Yunnan. Ha? eleven, twelve, thirteen. Oh, fourteen ngayon. So nandito kami sa Yunnan, China. So sabi ni sir, three days daw kami dito na mag-stay at gagala. So ngayon, uh, nandun sila sa kabilang kwarto, sa, sa kabilang hotel na mas mahal. At ako naman ay nandito sa hotel na binook nila para sa akin. So, itutur ko kayo kung ano ang meron dito sa hotel ng Yunnan, China. Alright! Perfect! So, tara! Titignan natin kung ano yung, kung maganda ba yung hotel nila dito. So, ito, dito yung pintuan. So, syempre, nilock ko na for sure. <laughs> Ito yung card. Pag tinanggal mo yan, mawawala na yung ilaw. So, meron na sampayan ng damit. Ay, ang ganda naman yarn. Tapos, merong salamin. Tingnan niyo naman ang tiyan ko. Oh. Ang laki na kasi. Ang daming pagkain. O, diba? Dito naman, C R. Ayan, may toilet at meron ding shower room. So, maganda yun, maganda din naman yung, maganda yung shower room niya, maluwag. At syempre, meron na rin, tingnan natin yung shampoo. <laughs> Oh, meron shower gel, shampoo, at saka conditioner. Ay, perfect yan. So, dito naman tayo, meron naman siyang sink. Ah, di ba? Ang ganda. Merong sink, hand wash, at meron ding cabinet na salamin. Oh. Meron ding free na toothbrush. Ay. <laughs> Ay, may suklay. Iuwi ko natin to. <laughs> Souvenir. Tapos may baso. So, mag-isa lang ako dito. Ay, tamang-tama, wala na akong Colgate. Iuwi ko to. <laughs> Tapos merong towel. Oh. Tapos merong sa tsinelas. Oh, sinuot ko na yung tsinelas ko kasi mag-isa lang naman ako. And, tingnan mo naman, napakalaki ng T V. Maintindihan ko kaya yan. Tapos meron pa free bottle, water bottle. Oh. Tapos merong tea. Ay, perfect. So, magkakape tayo mamaya. Ayan, may, may sofa. Maganda pa yung, may sofa pa siya. Oh.
Ano to? Menu. Ay! Ay, may wifi yata. Tingnan natin. Ay, nako, inchik man. Paano natin makita kung merong wifi? Ah, may free wifi ba? So, yan. Ito naman yung bed. Oy! Perfect! Diba? Pangdala, pang couple talaga siya. Pero mag-isa lang ako. <laughs> So, ito yung bed niya. Diba? Ang laki. Woo! Ano to? Oh, pag nag-ano kayo, dapat may timer. <laughs> Pag may timer. Pag may time, may timer siya, oh. Pag nag-ano kayo, dapat bago matapos, tapos na kayo. <laughs> Charot lang. Charot lang. Lagyan natin dito. So, napakaganda ng aking room special. Three days kami dito. O, bali, two nights lang ngayon. Two nights lang. Tapos, out check out na tayo sa pang three days. So, yan, napakaganda ng ating room. Siyempre, ito yung luggage natin. Diba? Special yarn. So, yan lang guys. Thank you for watching. So, mag-isa ka dito ngayon. Then, ah, makakatulog tayo ng mahimbing. With aircon pa. O, diba? Kahit napagod tayo maghapon sa gala nila. Sa gala namin. Kasi, syempre, pag dinala ka nila, kailangan ikasama ka sa gala-gala. Tingnan nyo naman ang tiyan ko. Tumataba ako dahil sa dami ng pagkain. Ang dami talaga, as in, yung, yung rice nila, wala, hindi sila kumakain ng rice, pero napakaraming pagkain, maraming ulam. So, hindi magtaka, kung pag-uwi ko ng Hong Kong ay napakalaki ko na.
不要在前面，不要坐前面，不要坐前面。对，我想。 That's tree. Chin up, neck like a swan. I agree with that.
Hindi ko alam kung anong pangalan ng park na to. Dito yan sa Yunan. Yun yan ay lake.
Just kidding.
Ayan.
Just kidding. I wish mommy is my brother. And then Nana is Nana is Nana. Nana
Hindi ko alam kung ano tawag nila sa park na to.
所以你意思就是我爸说很丢人是吧？
哎，我们来个 S I S 吧。哦，S I S 来 S I S 怎么摆呢？
四三四，哈哈
你 S I R I 吧，R I 吧。哎哎，汉娜汉娜 S，像姐姐一样，像姐姐一样 S，那 R 走开。
S 三个。
对对。
Nice. Oh, doggies. Oh, they're so happy the doggies to be here. Not like the doggies in Hong Kong.
<laughs> Always barking.
Ah.
<laughs>
Yeah, no, no grass to pee on. Lots of grass here.
Yeah.
But the doggies are extra happy, aren't they? <laughs> Yeah. Oh, I got, I got bit by a mosquito. Or maybe something, something else.
Oh no!
It's okay, I got it, I got the break.
Slowly!
I got the break.
Slowly! Oh!
They're coming.
<laughs> Yeah!
They're coming too? Bling, bling, bling.
<sighs> So relaxing.
Yeah. This is similar to my childhood, huh? With the only very small memories, but before I went to Australia.
<sighs>
<laughs> Nice, huh?
Oh, yeah. Yeah. It's purple.
Roses are red, violets are blue. What's this one? Violet, purple violet.
Purple.
Mm. Oh, you know when uh, rain, rain, go away, come another day.
Food, food. Next year.
Yeah.
<laughs>
It's the rainy season. Ooh. Wow, big turn like this, and then bling, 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 bling.
Ooh.
Big turn.
So nice. This is the purple now.
<laughs> No, no. Are you going to uh, kindergarten now?
No.
No. Well, why do you go to school then? You don't go to any school?
Uh-oh. Slowly. Hi.
<laughs>
<laughs>
Yeah, they must be stopped on the, uh, over the bridge. It's okay, we go over the bridge again.
他手机掉了。
Oh. <laughs> Wala. Oo. Oh, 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 oh. <laughs> Ang ganda. See. Oh.
For me, was taking kids. I was like,
Oh.
头好大，蚂蚁在家里。
要不要去上面黑色的那些窗子？
See. What's the name of that, Hannah?
Eagle.
Seagull.
I thought it's eagle, not
Seagull. Oh, dito yan sa Yunnan, China.
飞过来，我就接了。刚刚有一只。他们还想看吗？妈妈放下来，我自己看。
Grabe, ang ganda ng bundok nila, oh.
I'm getting married with her. Oh, you're gonna get married.
What?
What?
Galing, oh.
oh wow, rainbow.
A rainbow!
Ang galing. So beautiful.
Don't pick it.
What What's that mean? Don't pick?
Don't pick.
Yeah. Ah, no, don't pick. <laughs> That's fine. The be- flower is beautiful.
Hannah, you can have this. I found it on the floor. So it's purple leaves.
See? So real.
I love I will
Driving with Hannah! Yay! Oh, she's driving. Oh. Oh, oh my gosh.
Ang ganda. Oh. Oh. Ito ay glass bridge. Grabe. Nakakalula. <laughs> Nakakalula. Look at that. Oh. Ang galing.